Ang halaga ng buhay ay maaaring tignan mula sa iba't ibang pananaw at depende ito sa bawat tao. Para sa ilan, ang halaga ng buhay ay mapakita sa kanilang mga relasyon, sa pamilya, kaibigan, at pagmamahal. Sa iba, ito'y sa kanilang mga layunin, tagumpay at kontribusyon sa lipunan. Mayroon din namang mga nagsasabing ang halaga ng buhay ay makikita sa paglilingkod sa iba at sa paggawa ng kabutihan. Mahalaga rin ang pagpapahalaga sa sarili, kaligayahan at ang personal na pagtuklas ng kahulugan ng buhay. Ang buhay ay isang paglalakbay ng patuloy na pagtuklas ng kung ano ang mahalaga, ano ang nagbibigay saya, at paano makakamit ang kapayapaan at kaganapan.
Ang goal ng buhay ay isang personal na aspeto na nag-iiba-iba depende sa bawat tao at sa kanilang mga karanasan, paniniwala, at pagpapahalaga. Walang iisang tamang layunin para sa lahat. Ngunit narito ang ilang karaniwang mga goal na hinahangad ng maraming tao. 1. Kaligayahan. Marami ang naniniwalang ang pangunahing layunin ng buhay ay maging masaya at magkaroon ng kapayapaan sa loob ng sarili. 2. Pagtulong sa iba. Para sa iba, ang layunin ay makatulong sa kapwa, maglingkod sa lipunan, at maging mabuting tao. 3. Paglago at pagtuklas sa sarili. Ang iba'y nakatuon sa patuloy na pag-unlad, pagtuklas ng sariling potensyal, at paghahanap ng kahulugan sa buhay. Pagmamahal at ugnayan. Ang pagtataguyod ng malalim na relasyon sa pamilya, kaibigan o isang kapareha ay mahalaga para sa marami. Pananampalataya at espiritualidad. Ang paghahanap ng koneksyon sa isang mas mataas na kapangyarihan o espiritualidad ay isa ring layunin para sa ilang tao. 6. Pag-abot ng pangarap at ambisyon. Ang pagkakaroon ng mga propesyonal o personal na tagumpay tulad ng pagbuo ng karera o pagkamit ng mga pangarap ay bahagi ng buhay para sa iba. Sa huli, ang goal ng buhay ay maaring patuloy na magbago habang dumadaan ang panahon at mahalaga ang pagkakaroon ng kamalayan at pagpapahalaga sa sariling journey.